Good morning, good morning. Ito po tayo ngayon sa farm nila Bossing. Nag-aating na po ng spot na lapagan na tayo magtayo ng bahay dito. Tapos sa taas. Tignan ko yung spot. Pwede rin dito. Sa area na to. Kasi lang iniisip ko, kapag ah, dito banda, nagbabar down, baka kalaunan, siyempre pag may bahay na dito, biglang magbagsak. Naiinisip ko. Pero maganda sana. Tapos ang, yan, ito yung view nila. Bali, pinapayagan tayo, tayo ba sinano na magtayo daw dito ng bahay. Siyempre, sagot natin yung pampatayo naman, siyempre. Natin pwede ah, sana lahat. Ito tayo sa kanilang farm, Labosing, mga karepa. Ah, ito ko balak, sa taas. Kaya ko balak sa taas kasi beauty yan. Tanang mo lahat, tanang mo sa baba. So talaga mo lang nahagdan pa baba. Yung kanilang kambingan. Ano kambingan, kulungan ng kambing, mga karepa, mga imported kambing. Ito yung bahay. Sa baba. Ilog na to, tapos sa likod niyan, mga karepa. Pools niyan. Pools niyan dyan sa likod, mga karepa, pips. Ah, dito lang yung mga karepa sa Barangay Irawan, ha, Sitio Irapad, mga karepa. Na kung gusto niyo maligo, uya, may pools yan dito. Libre, wala pang entrance, mga karepa, pips. Okay naman ang daan, mapasok naman yung mga for ma pick up natin, mga sakyan natin, mga motor tricycle, pasok naman. Mga karepa. Yan, dito tayo. Ah. Hindi ko mga okay na sana yung mga ano lang, eh, mga sabi natin mga five by ten na bahay siguro or six by ten na bahay, eight by ten ganun na bahay. Mga karepa, malapit na. Okay. Ah, uh, apo lang naman tapos so tapos yung apo, apo lang mapapataki. So, ba? At sa magbili pa tayo ng wala tayo papabili ng lupa, mga karepa pips. Kaya, opportunity na ito binibigay sa atin na patayo natin ng bahay. At natin mo ba? Kung akala niyo walang mga tao dito, kapitbahay, marami, mga karepa. Paglabas niyo dyan, paglabas niyo dyan, mga puro bahayan dyan, ito may mga bahayan dito. Akala niyo walang bahay, masupal. Gubat kasi, kaya di niyo makita yung mga bahay, mga karepa pips. Ah, di... So, yun nga. Fucking motor, mga karepa. Ah, kita-kits na lang tayo, mga karepa. Ah, magpapatan tayo, mga karepa, sa uh, backride. Ah, bahala na kung sa tayo makapasok. Maren, so, ang ganda talaga, mga karepa pips. Ah, kung hindi ka pa nakafollow, follow niya ang page ko. Ah, kabro, ah, Karepa Tips Vlog, mga karepa. And sa iyo, aking YouTube channel, ganun din, ah, Karepa Pips Vlog, mga karepa. So, like and share na rin, mga karepa Pips. Thank you and God bless.